Querido Diyos, ngayong araw na ito kami ay nagtitipon sa harap mo sa panalangin, nagpapakumbaba sa iyong soberanya sa lahat ng bagay. Sa bawat umaga, ipinagkakaloob mo sa amin ang pagkakataon na simulan ang isang bagong araw sa iyong patnubay at pangangalaga. Ikaw ang aming kanlungan, ang pinagmumulan ng bawat biyaya at proteksyon. Sa sandaling ito ng kabanalang ito, binubuksan namin ang aming mga puso upang tanggapin ang iyong sagana at hanapin ang iyong banal na interbensyon sa aming mga buhay. Bilang iyong mga anak, Panginoon, batid namin ang aming mga limitasyon at pangangailangan. Nagtitiwala kami sa iyong pangako ng walang kondisyon na pag-ibig at walang hanggang habag. Tulad ng mga bituin na nagbibigay liwanag sa kalangitan, ang iyong liwanag ay sumasabog sa amin, nililinis ang kadiliman at gabayang ang aming mga hakbang ng may karunungan at pangunawa. Ngayon, inihahain namin sa iyo ang aming mga hangarin para sa isang himalang pagpapala, para sa patuloy mong pangangalaga, para sa kalusugan ng aming katawan at kaluluwa, at para sa kasaganaan na dumarating sa pamumuhay ayon sa iyong kalooban. O Diyos, ngayong umaga, itinaas namin ang aming mga puso sa panalangin sa iyong mga banal na arkanghel, Miguel, Gabriel, at Rafael. Miguel, mandirigma sa langit, na sa iyong makapangyarihang tabak ay nagtatanggol sa mga anak ng Diyos laban sa lahat ng kasamaan at pinalalakas kami ng iyong tapang. Payagan mo kaming laging nasa iyong banal na pangangalaga, may tiwala sa tagumpay na ipinagkakaloob mo sa amin laban sa mga pagsubok ng buhay. Gabriel, mensahero ng langit, na nagdadala ng mabubuting balita ng pag-asa at pagbabago. Ipadala mo sa amin sa araw na ito ang mga salita ng lakas at kapanatagan, upang palakasin ang aming pananampalataya at punuin ang aming mga puso ng kapayapaan sa harap ng mga hamon na hinaharap namin. Naway bawat salita na aming matanggap mula sa iyo ay magbigay inspirasyon sa amin na mabuhay ng may layunin at tiwala sa iyong pangangalaga. Rafael, manggagamot sa langit, ang iyong pagdampi ay nagdadala ng paggaling at pagpapabuti sa lahat ng mga humihiling sa iyo ng may pananampalataya. Ipadama mo ang iyong mga kamay sa amin, Panginoon, at bigyan kami ng kalusugang pisikal, emosyonal at espiritual. Naway mabigyan kami ng bagong buhay sa iyong pag-ibig, at maramdaman naming muling nabuhay upang tuparin ang aming misyon sa mundong ito. Naway bawat sakit ay mahipo ng iyong grasya ng pagpapagaling, na nagbubukas ng pagdurusa patungo sa ginhawa at kahinaan patungo sa bagong lakas. Turuan mo kami na maging kasangkapan ng iyong pagpapagaling sa mga taong nakapaligid sa amin, nagbabahagi ng kapanatagan na aming natatanggap sa iyo. Panginoon, batid namin na ang iyong kalooban ay maging buo kami sa lahat ng aspeto ng aming buhay.
Kaya't hinihiling din namin na maibalik ang aming mga emosyon. Naway ang kapayapaan, na higit pa sa lahat ng pag-unawa, ay ingatan ang aming mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Palakasin mo kami upang harapin ang mga hamong emosyonal na hinaharap araw-araw, na magbigay kakayahan sa amin na patawarin ang mga sumaktan sa amin at makakita ng kagalingan para sa mga sugat ng nakaraan. Naway ang kagalakan ng Panginoon ang maging lakas namin, nagpapabago ng aming pag-asa, at nagpupuno sa amin ng pag-ibig na nagtatagumpay sa lahat ng mga pagsubok. Dagdag pa, Panginoon, hinihiling namin ang aming espiritual na kalusugan. Naway magpatuloy at lumalim ang aming pakikipag-ugnayan sa iyo, nagpapatibay sa aming pananampalataya at nagpapakain sa aming pag-asa. Tulungan mo kaming lumago sa espiritual, na hanapin ang iyong mukha sa panalangin at pagmumuni-muni sa iyong salita. Turuan mo kami na mabuhay ayon sa iyong mga aral, na nagpapakita ng iyong liwanag at pag-ibig sa lahat ng mga aspeto ng aming buhay. Naway ang aming patotoo ay maging ilaw na naglalarawan sa iba patungo sa iyo, nagpapakita sa kanila ng landas ng kaligtasan at ng buhay na sagana na matatagpuan natin kay Kristo Jesus. Mahal na Ama, nagpapasalamat kami sa iyo sa pagkakataon na lumapit sa iyo sa panalangin at sa pakikinig sa aming mga kahilingan. Patuloy mo kaming gabayan at protektahan, habang kami nagpapasalamat sa aming pagsusumikap na tumulong sa kanal na lumago at dalhin ang iyong salita sa higit pang mga tao. Naway lahat ay magbigay gloria at karangalan sa iyo, ngayon at magpakailanman. San Benito, ang iyong panghihingi ay makapangyarihan laban sa mga sumpa ng masama, hinihingi namin ang iyong proteksyon laban sa lahat ng masama at tukso. Naway ang iyong sagradong medalya ay maging tanggulan laban sa anumang kalaban, at naway mabuhay kami sa kapayapaan, sumusunod sa iyong mga aral ng may tapat at debosyon. Mahal na Diyos, sa pagtatapos ng panalangin ito, nais naming ipahayag ang aming pasasalamat sa iyong patuloy na pagpresensya sa aming buhay. Ikaw ang aming kanlungan, ang tanglaw na nagmumungkahi ng aming mga hakbang sa mga mapanganib na tubig ng buhay. Sa gitna ng mga unos na aming hinaharap, natatagpuan namin sa iyo ang aming kapayapaan at kaligtasan. Naway ang himalang pagpapala na hinahanap namin sa araw na ito ay magpakita ayon sa iyong soberanong kalooban, lampas sa aming mga inaasahan, at nagbibigay kasiyahan sa aming mga puso sa iyong di matitinag na pag-ibig. Panginoon, Ikaw ang gumagawa ng bago sa lahat ng bagay.
Hinihiling namin na ang iyong gawaing nagpapabago ay maganap sa bawat aspeto ng aming buhay, nagdadala ng pagbabalik sa pinakamamahal na Diyos. Ngayong araw, kami ay nagtitipon sa harap mo sa panalangin, nagpapakumbaba sa iyong pagkasoberanya sa lahat ng bagay. Sa bawat umaga, ibinibigay mo sa amin ang pagkakataon na simulan ang isang bagong araw sa iyong patnubay at pangangalaga. Ikaw ang aming kanlungan, ang bukal ng lahat ng pagpapala at kaligtasan. Sa mahalagang sandaling ito, nagbubukas kami ng aming mga puso upang tanggapin ang iyong sagana at hanapin ang iyong banal na interbensyon sa aming mga buhay. Bilang iyong mga anak, batid namin ang aming mga limitasyon at pangangailangan. Naniniwala kami sa iyong pangako ng walang hanggang pag-ibig at awa. Tulad ng mga bituin na nagbibigay liwanag sa kalangitan, ang iyong liwanag ay nagbibigay tanglaw sa amin, nagpapawi sa kadiliman, at nag-uugnay sa amin ng may karunungan at unawa. Sa araw na ito, inihaharap namin sa iyo ang aming mga hiling para sa isang kahangahangang pagpapala, patuloy na pangangalaga, kalusugan ng katawan at kaluluwa, at kasaganaan sa buhay na ayon sa iyong kalooban. O Diyos, sa umagang ito, itataas namin ang aming mga puso sa iyong mga banal na arkanghel, Miguel, Gabriel, at Rafael. Miguel, tagapagtanggol na celestial, sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang tabak, ipagtatanggol mo ang mga anak ng Diyos laban sa lahat ng masama at palalakasin mo kami sa iyong tapang. Pahintulutan mo kaming laging mapasailalim sa iyong banal na pag-aalaga, may tiwala sa tagumpay na iyong ipinagkakaloob sa amin laban sa mga pagsubok ng buhay. Gabriel, sugo ng langit, na nagdadala ng magagandang balita ng pag-asa at pagbabago. Ipadala mo sa amin sa araw na ito ang mga salitang nagbibigay ng lakas at kaginhawaan, upang palakasin ang aming pananampalataya at punuin ang aming mga puso ng kapayapaan sa harap ng mga pagsubok na aming hinaharap. Naway bawat salita na aming matanggap mula sa iyo ay magsilbing inspirasyon sa amin upang mabuhay ng may layunin at tiwala sa iyong pangangalaga. Rafael, manggagamot na celestial, ang iyong pagdampi ay nagdadala ng paggaling at pagpapabuti sa lahat ng mga humihiling sa iyo ng may pananampalataya. Ipadama mo ang iyong mga kamay sa amin, O Diyos, at bigyan kami ng kalusugang pisikal, emosyonal, at espiritual. Naway kami ay muling mabuhay sa iyong pag-ibig, at maramdaman namin ang iyong pagbibigay buhay upang tuparin ang aming misyon sa mundong ito.
Naway bawat sakit ay mahipo ng iyong biyayang nagpapagaling, na nagpapalit ng pagdurusa sa ginhawa at kahinaan sa bagong lakas. Turuan mo kami na maging kasangkapan ng iyong pagpapagaling para sa mga taong nasa paligid namin, na nagbabahagi ng kapanatagan na aming natatanggap mula sa iyo. Panginoon, batid namin na ang iyong kalooban ay maging buo kami sa lahat ng mga bahagi ng aming buhay. Kaya naman, hinihiling din namin na maibalik ang aming mga emosyon. Naway ang kapayapaan, na higit pa sa lahat ng pag-unawa, ay ingatan ang aming mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Palakasin mo kami upang harapin ang mga hamon sa aming mga damdamin na aming kinakaharap araw-araw, na magbigay sa amin ng kakayahan na patawarin ang mga sumasaktan sa amin at matagpuan ang kaginhawahan para sa mga sugat ng aming nakaraan. Naway ang kagalakan ng Panginoon ang maging aming lakas, nagpapabago ng aming pag-asa, at nagpupuno sa amin ng pag-ibig na nagtatagumpay sa lahat ng mga pagsubok. Dagdag pa, Panginoon, hinihiling namin ang aming espiritual na kalusugan. Naway patuloy at masidhing maging ang aming pakikipag-ugnayan sa iyo, nagpapalakas sa aming pananampalataya at nagpapakain sa aming pag-asa. Tulungan mo kaming lumago sa espiritual, hanapin ang iyong mukha sa panalangin at pagmumuni-muni sa iyong salita. Turuan mo kami na mamuhay ayon sa iyong mga aral, na naglalantad ng iyong liwanag at pag-ibig sa lahat ng bahagi ng aming buhay. Naway maging ang aming patotoo ay maging ilaw na nagtuturo sa iba patungo sa iyo, ipinakikita sa kanila ang daan ng kaligtasan at ng buhay na sagana na matatagpuan natin kay Kristo Jesus. Mahal na Ama, nagpapasalamat kami sa iyo sa pagkakataon na lumapit sa iyo sa panalangin at sa pagtugon sa aming mga kahilingan. Patuloy mo kaming gabayan at protektahan, habang kami nagpapasalamat sa aming pagsisikap na tumulong sa paglago ng kanal at pagdadala ng iyong salita sa mas maraming tao. Naway ang lahat ay magbigay ng kaluwalhatian at papuri sa iyo, ngayon at magpakailanman. San Benito, ang iyong tulong ay may kapangyarihan laban sa mga sumpa ng masama. Hinihingi namin ang iyong pangangalaga laban sa lahat ng masama at tukso. Naway maging ang iyong sagradong medalya ay maging tanggulan laban sa anumang panganib at maging buhay kami sa kapayapaan, sumusunod sa iyong mga aral ng may tapat at debosyon. Mahal na Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin, ibinibigay namin ang aming pasasalamat sa patuloy mo na pagpresensya sa aming buhay. Ikaw ang aming kanlungan, ang tanglaw na nagtuturo sa aming mga hakbang sa mga mapanganib na tubig ng buhay. Sa harap ng mga hamon na aming kinakaharap, nahanap namin sa iyo ang aming kapayapaan at kaligtasan.
Naway ang himalang pagpapala na aming hinihiling sa araw na ito ay makita ayon sa iyong makalangit na kalooban, lampas sa aming mga inaasahan, at nagbibigay buhay sa aming mga puso sa iyong hindi matitinag na pag-ibig. Panginoon, Ikaw ang gumagawa ng bago sa lahat ng bagay. Hinihiling namin na ang iyong pagbabago ay mangyari sa bawat bahagi ng aming buhay, nagdadala ng pagbabalik sa Benito, na ang kanyang paglalapit ay makapangyarihan laban sa mga panlilinlang ng masama. Aming hinihiling ang iyong proteksyon laban sa lahat ng kagipitan at tukso. Naway maging tanggulan ang iyong sagradong medalya laban sa anumang masamang puwersa, at bigyan kami ng kapayapaan sa pagsunod sa iyong mga aral ng may katapatan at debosyon. Mahal na Diyos, sa pagtatapos ng panalangin ito, nais naming ipahayag ang aming pasasalamat sa iyong patuloy na presensya sa aming mga buhay. Ikaw ang aming ligtas na tahanan, ang ilaw na nagtataguyod sa aming mga hakbang sa mga masalimuot na sandali ng buhay. Sa kabila ng mga unos na aming kinakaharap, sa iyo namin natatagpuan ang aming kapayapaan at seguridad. Naway ang milagrosong pagpapala na aming hinihiling ngayon ay maganap ayon sa iyong mataas na kalooban, na lalampas sa aming mga inaasahan at magpapuno ng aming mga puso ng tiyak na pag-ibig mo na hindi nagbabago. Panginoon, Ikaw ang lumilikha ng bagong lahat ng mga bagay. Hinihiling namin na ang iyong nagbabalik na gawain ay maningning sa bawat bahagi ng aming buhay, na magbubuhay muli sa mga nawawala, magpapalakas sa mga naghihina, at magdadala ng paggaling sa bawat sakit. Ang iyong presensya ay mag-udyok sa amin na mabuhay ng may bagong pag-asa, na alam namin na sa bawat pagsubok ay pinapalakas mo kami ng may tapang at pananampalataya. Naway ang aming pananampalataya ay maging matibay na parang bato, na itinatag sa tiyak na katotohanan na ikaw ang Diyos ng mga himala at ng mga bagay na imposible. Payagan mo kaming maging mga saksi ng iyong kapangyarihan na nagbabago ng aming mga buhay, hindi lamang sa mga panahon ng pangangailangan, kundi sa bawat bahagi ng aming pang-araw-araw na buhay. Naway ang aming mga salita at mga aksyon ay magbukas sa iyong liwanag at pag-ibig, na maging buhay na patotoo ng iyong makapangyarihang pagtubos. Panginoon, sa iyong walang hanggang karunungan, patnubayan mo kami sa landas ng katuwiran at katotohanan. Na ang bawat desisyon na aming gagawin ay nararapat sa iyong kalooban, upang maparangalan namin ang iyong pangalan sa lahat ng aming ginagawa. Tulungan mo kaming maging ilaw sa mundong ito, na magdala ng pag-asa sa mga nawawalan ng loob, pagmamahal sa mga desperado, at kapayapaan sa mga naguguluhan. Naway ang araw na ito ay tandaan ng mga himala, hindi lamang sa aming mga buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga nakapaligid sa amin.
Naway ang aming mga panalangin ay maging gaya ng masarap na insenso sa iyo, na umaakyat sa langit at nakararating sa iyong trono ng kagandahang loob. Sa bawat pagkikita namin sa aming kapwa, naway maipamahagi namin ang iyong mensahe ng kaligtasan at buhay na sagana. Mahal na Ama, nagpapasalamat kami sa pagkakataong makalapit sa iyo sa panalangin. Naway maging patuloy at malalim ang aming pakikipag-isa sa iyo, na nagpapalakas ng aming pananampalataya at nagpapakain sa aming pag-asa. Patuloy mo kaming patnubayan at protektahan, habang tumutulong sa paglago ng kanal at pagdadala ng iyong salita sa mas maraming tao. Naway lahat ng ito ay maganap para sa iyong kaluwalhatian at karangalan, ngayon at magpakailanman. Na ang bawat hakbang na aming tatahakin ay gabayan ng iyong liwanag, at ang aming patotoo ng pananampalataya at tiwala ay mag-inspira sa mga nakapaligid sa amin na hanapin ang iyong mukha. Payagan mo kaming maging mga kasangkapan ng iyong pag-ibig at kapayapaan sa mundong ito, na nagbabahagi ng iyong mga pagpapala ng may kabutihan at kababaang loob. Kung ang panalangin ito ay nakahikayat sa iyong puso at nagdala ng kapayapaan sa iyong kaluluwa, inaanyayahan ka naming sumali sa aming kanal. Makisama sa amin sa landas na ito ng pananampalataya at paglago sa espiritualidad, at tulungan kami na dalhin ang mensahe ng pag-asa at pagmamahal sa mas maraming tao sa buong mundo. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay upang maipadama ang kapangyarihan ng panalangin at biyaya ng Diyos sa kanilang mga buhay. Naway pagpalain tayo ng Diyos ng sagana at ibigay ang kanyang kapayapaang lumalampas sa ating lahat ng pang-unawa. Mag-subscribe na ngayon, i-like, mag-comment, at ibahagi. Magtulungan tayong lumago sa pananampalataya at pakikipagkomunyon sa Diyos. Patnubayan niya tayo at ipagtanggol palagi. Amen.